Mga pregnant, ano yung pagkain kakainin, ano naman mga iiwasan ng mga drinks at pagkain din?
Okay. Ang mga iiwasan po ng mga pagkain, usually ayaw namin ng raw food. Ang worry namin sa raw food, like mga sushi, mga sashimi, mga, yes, kilawin.
Kilawin.
Kung hindi ikaw yung nag-prepare or hindi ka sigurado na fresh yung meat or isda na bibilin mo, ang worry namin doon is worms. And ang hirap po mag-deworm ng pregnant. Marami po masyadong gamot and hindi rin tayo masyado sigurado doon sa gamot.
Ano pa yung mga bawal? Mga soft drinks, kape, pwede ba?
Kape po, actually, ina-allow naman namin. Pag first trimester, mas may pagka
Mahigpit.
mahigpit ako. If ever talaga hindi mo matiis na hindi magkape, decaf, decaffeinated. Pero kung after 3 months, I allow naman 1 cup of coffee per day. But in our books, 3 cups naman is allowed. Pero as much as possible, kung kaya naman na wala, mas mabuting hindi. Pero okay lang naman siya.
Anong mga gamot ang pwedeng inumin sa first 3 months ng pregnancy o dapat walang medicine whatsoever?
Different yan per doctor eh. Like kung kunyari, let's say may UTI, first trimester, minsan kailangan mo magbigay ng antibiotic. Nakailan na po akong pasyente and I hope, let's say, each and every doctor mas particular with testing urinalysis. Minsan papansinin mo yung urinalysis, baka mali ang pagkakakuha ng wiwi, ang daming epithelial cells na tinatawag or yung skin cells. Akala natin may UTI na mild, bigay ka kagad na amoxicillin. Eh by that time, ayoko kasing naluluto na antibiotic yung pasyente. Nakailan na akong pasyente, doktora, nung niretest ko yung urinalysis, ginawa kong urine culture and sensitivity test, nagne-negative. At least nasisave ko si pasyente na mag-antibiotic na hindi kailangan.
Ano ba mga side effect ng possible pag-inom ng gamot sa buntis na first 3 months?
May mga safe naman, doc, na antibiotics eh. So very particular naman kami sa pagbigay. In case kailangan talaga ni mommy ng antibiotic, may mga safe naman po na gamot.
Ano mga pagkain na kailangan kainin ng buntis? Yung mga, ano mga gandang pagkain sa kanila?
Definitely vegetables, fruits.
Okay.
Pero minsan sa fruits, very madiet kasi ako, doktore. When you say fruits, hindi ibig sabihin pwede kang mag-watermelon kasi fruit siya, wag naman buong watermelon. Or mangga, isang pisngi lang, wag naman yung buong mangga. In one meal, I mean, kunyari banana, isang medium na banana, wag naman makatatlo ka pa na ganyan kalalaki, yung mga sa ano, sa iba, yun, sa mga binibili malalaking banana, mga ganon. So, even kunyari, doc, yung rice, sabihin, okay, allowed ka mag-rice dahil pregnant ka, pero nakaka 2 cups ka naman per meal. So, hindi dapat po ganon kasi even rice, doktora, can make you diabetic later on pag sobra-sobra. So, minsan, very important kasi na check up talaga once a month, the first 7 months. Pagdating ng 7 months, every 2 weeks ang check-up. Pagdating ng 9 months, every week ang check-up until manganak.